Magandang araw sa inyong lahat mga kauma. So andito ko ngayon sa aming sayote. So nag-pruning tayo dito sa aming sayote mga kauma. So ito pa lang aking natapos mga kauma. So konti pa lang. So okay lang yan. So hindi naman ito karera ang ating trabaho dito. So dandan lang tayo. At least may natapos na oh. So ito yung aking na-pruningan mga kauma. So lumabas na ang kanyang mga bunga. So may mga bunga na dyan oh. So ganito ang magiging resulta kapag na-pruningan itong sayote. So dadami ang bunga. So makikita nyo dyan. So may mga bunga na dyan na nag ano, nagbitay-bitay. So <laughs> daghan pa niya akong pruninganan dire. So andito pa lang ako. So dahan-dahan lang kasi hindi naman ito karera. So ito na aming sayote ngayon mga kamo. So umuulan na palagi. So maganda ito dahil bubunga ng ating sayote na marami. So ayan oh, green na green kapag naulanan. So ito may resulta ng sayote kapag palaging may ulan. So ako ay uuwi na kasi tanghali na rin. So uwi na tayo para mananghalian. So mamaya ay babalik rin tayo dito. So ang ating pitsay doon mga kauma ay tumutubo, tumubo na. So kitang kita na ang pitsay namin doon na itinanim. At saka yung radish. So klarong klaro na na tumubo na lahat. So ako ay nandito sa amin sa yutihan, nagpro-pruning. So ito ating trabaho ngayon. So tapos na itong araruhin ni Nunoy. So ready na yan para sa susunod na mga karaping natin. So uwi muna ako kasi tanghali na at padating na yung ulan, no. So may ulan na, na naman. So at tanghali na, na rin at bababa na tayo para manghalian. So magandang araw sa inyong lahat mga kauma. So dito lang po muna tayo. At bababa na ako. At kasi gutom na rin ako. So shout out sa inyong tanan mga kauma. Amping kanunay. God bless.